Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Ang Marso ay magiging isang panahon ng pagbabago para sa mga ipinanganak sa ilalim ng tanda ng Aries. Ang enerhiya ng buwan na ito ay hihikayat sa iyo na pag-isipang mabuti ang iyong mga personal na layunin at ambisyon. Maaring makaramdam ka ng pagnanais na magtakda ng mga bagong direksyon sa iyong karera o personal na buhay. Huwag matakot na gawin ang unang hakbang. Ang iyong natural na lakas ng loob ang magiging iyong pinakamahusay na kaalyado. Sa aspeto ng relasyon, maaring magkaroon ng ilang hamon na kailangan mong harapin. Ang pagiging bukas at tapat sa iyong komunikasyon ay susi upang malagpasan ang mga potensyal na hindi pagkakaintindihan. Samantalahin ang huling bahagi ng buwan upang ayusin ang anumang hindi pagkakasundo sa iyong mga mahal sa buhay. Ang pagiging proaktibo sa pag-aayos ng mga relasyon ay magdudulot ng mas malalim na koneksyon at pagkakaisa. Para naman sa mga Taurus, ang Marso ay magdadala ng pokus sa pagbabalanse ng iyong personal at profesional na buhay. Maaring makaramdam ka ng pangangailangan na muling isaalang-alang kung paano mo ginugol ang iyong oras, lalo na kung sa palagay mo ay hindi ka nakakakuha ng sapat na pahinga o oras para sa iyong sarili. Ito ang tamang panahon para mag-set ng mga bagong routine na mas nakakatugon sa iyong pangangailangan para mabalanse mo ang iyong oras. Sa larangan ng pananalapi, magkakaroon ka ng pagkakataon na mapabuti ang iyong sitwasyon sa pamamagitan ng pagiging mas mapanuri at mapagmatyag sa iyong mga gastusin. Isang hindi inaasahang pagkakataon sa pagkakakitaan ang maaring magbukas ng kalagitnaan ng buwan. Magiging mahalaga ang pagiging bukas ng iyong bagong ideya at pagtanggap sa pagbabago. Ang pagiging praktikal at matyaga ay magbubunga ng positibong resulta sa iyong mga pagsisikap.
Ang Gemini ay makakaranas ng isang buwan na puno ng enerhiya at kreatibidad. Ito ay perpektong oras upang ilabas ang iyong mga naiisip na proyekto at simulan ang mga bagong gawain na matagal mo nang pinag-isipan. Ang iyong likas na kakayahan sa komunikasyon ang magiging mahalaga sa pagkonekta sa mga tao na makakatulong sa pag-abot ng iyong mga layunin. Emosyonal, maaaring makaranas ka ng ilang pagbago-bago ng iyong emosyon dahil ito ang buwan kung saan taas-baba ang iyong mga mararamdaman. Ngunit ito ay magiging isang pagkakataon para sa personal na paglago. Ang pagiging tapat sa iyong nararamdaman at ang pagbabahagi nito sa taong pinagkakatiwalaan mo ay magdudulot ng kaluwagan at bagong pananaw. Sa huling bahagi ng buwan, bigyang pansin ang iyong intuition dahil ito ay magiging gabay mo sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Para naman sa mga Cancer, ang Marso ay magiging isang panahon ng introspeksyon at personal na pagninilay. Maaring maramdaman mo ang pangangailangan na maglaan ng oras para sa iyong sarili, malayo sa hustle at bustle ng pang-araw-araw na buhay. Ang paggugol ng oras sa kalikasan o sa tahimik na mga lugar ay magbibigay sa iyo ng kinakailangang espasyo para magmuni-muni at muling makahanap ng iyong panloob na kapayapaan. Sa aspeto ng iyong mga personal na relasyon, maaari kang makaranas ng mga sandali ng malalim na koneksyon at pag-unawa sa mga malapit sa iyo. Ang pagpapahayag ng iyong mga damdamin at pagiging bukas sa pagtanggap ng suporta mula sa iba ay magpapatibay sa iyong mga relasyon. Ang pagiging matatag sa iyong emosyon ang magiging susi sa pagharap sa anumang hamon na iyong kakaharapin. Ang Leo naman ay makakaranas ng isang buwan na puno ng sigla at mga pagkakataon. Ito ang iyong natural na karesma at kumpiyansa ay mag-aakit ng positibong atensyon mula sa iyong social at professional circles. Ito ang perpektong oras para itaguyod ang iyong sarili at ang iyong mga ideya. Ang iyong liderato at creativity, ang iyong kredibilidad, ang magiging mahalaga sa pagkamit ng tagumpay sa iyong mga proyekto. Sa personal na buhay, maaaring magkakaroon ng ilang mga pagkakataon para sa romantikong pagsulong o pagpapalalim ng mga umiiral ng relasyon. Ang pagiging bukas at handa sa pagtanggap ng pag-ibig ay magiging mahalaga sa buwan na ito. Sa huli, ang pagbibigay pansin sa balanse sa pagitan ng trabaho at pahinga ay espesyal.
upang mapanatili ang iyong enerhiya. Esensyal ito at mapanatili ang kalusugan sa optimal na kondisyon. Para naman sa mga Virgo, ang Marso ay magdadala ng focus sa personal na kaunlaran at pag-aaral. Maaring maramdaman mo ang pangangailangan na mag-enroll ng kurso o workshops, kumuha ng mga certificates na makakatulong sa pagpapalawak ng iyong kaalaman at kasanayan. Ang pagiging bukas sa pag-aaral ng bago ay magbubukas ng mga bagong oportunidad sa iyong karera at personal na buhay. Sa larangan ng relasyon, ang pagiging matapat at tapat sa iyong mga pakiramdam ay magpapalakas sa iyong mga koneksyon sa ibang tao. Maaari ring magkaroon ng mga pagkakataon para sa paglutas ng mga matagal nang hindi pagkakaunawaan. Ang pagiging handa na pakinggan ang panig ng iba ay pagpapakita ng empathy at magdadala ito ng positibong pagbabago sa iyong mga relasyon. Ang Libra naman ay makakaranas ng isang buwan na puno ng harmonya at balanse. Ang iyong likas na kakayahan na makita ang bawat panig ng isang issue ay magiging mahalaga sa pagresolba ng anumang mga kontrahan sa iyong paligid, anumang mga away. Ito rin ang tamang panahon para sa pagpapabuti ng iyong personal na espasyo o tahanan na magdadala ng bagong enerhiya at inspirasyon sa iyong buhay. Sa aspeto ng iyong relasyon, maaring magkakaroon ng pagkakataon para sa mga bagong simula o muling pagkonekta sa mga lumang kaibigan. Ang pagiging bukas at tapat sa iyong mga komunikasyon ay magbubunga ng malalim at makabuluhang koneksyon. Ang pagpapahalaga sa kagandahan ng bawat sandali at ang pagiging present sa kung anuman ang nagaganap ay magpapayaman sa iyong mga karanasan. Para sa Scorpio, ang Marso ang magiging isang panahon ng malalim na emosyonal na paggalugad at pagbabagong anyo. Ang iyong natural na hilig sa introspeksyon ay magdadala sa iyo sa isang paglalakbay patungo sa pagtuklas ng mas malalim na bahagi ng iyong sarili. Ang pagharap sa mga nakatagong takot o alalahanin ay magbibigay diin sa paglilinis at pagpapalaya ng mga lumang pattern na hindi na gumagana sa iyo. Sa larangan ng relasyon, ang pagiging bukas sa pagpapahayag ng iyong tunay na damdamin ay magpapalakas sa iyong mga koneksyon, maaring magkaroon ng mga hamon, ngunit ang iyong kakayahang magtiwala at magpakita ng kahinaan ang magiging susi sa pagkakaroon ng mas malalim at makabuluhang relasyon. Ang pagtatapos ng buwan ay magdadala ng isang malinaw na pag-unawa sa kung ano at sino ang tunay na mahalaga sa iyo.
Ang Sagittarius ay magkakaroon ng isang buwan na puno ng pakikipagsapalaran at personal na paglago. Ang iyong likas na pagmamahal sa kalayaan at pagtuklas ay manghihikayat sa iyo na lumabas sa iyong comfort zone at subukan ang mga bagong bagay. Ito ay isang magandang panahon para sa paglalakbay o pag-aaral ng mga bagong kultura, pag-aaral ng mga bagong ideya na magpapalawak sa iyong pananaw at kaalaman. Sa aspeto ng iyong mga relasyon, ang iyong pagiging bukas at katapatan ay aakit ng mga tao na may katulad na spirit. Ang pagiging totoo sa iyong sarili at ang iyong mga halaga ay magiging mahalaga sa pagbuo ng mga tunay na koneksyon. Ang pagkakaroon ng balanse sa pagitan ng iyong personal na kalayaan at ang pagiging bahagi ng isang komunidad ay magdudulot ng kasiyahan at katuparan sa buwan na ito. Para sa mga Capricorn, ang Marso ay magdadala ng pokus sa disiplina at pagkamit ng mga layunin. Ang iyong natural na pagiging masipag at determinado ka, ito ay magpapalakas sa iyo upang harapin ang mga hamon at magtagumpay. Ito ay isang magandang buwan para sa pagpaplano at pagtatakda ng mga bagong target, mga bagong wishes, o kaya mga goals mo sa buhay, lalo na sa iyong karera at personal na pag-unlad. Sa larangan ng iyong mga relasyon, maaring kailanganin mong bigyan ng pansin ang pagbalanse ng iyong oras sa pamamagitan ng trabaho, pamilya o mga kaibigan. Ang pag-alam kung ano ang magbigay ng oras, paano magbigay ng oras at atensyon sa iyong mga mahal sa buhay, magdudulot ng mas malalim na koneksyon at mutual na pag-unawa. Ang pagiging bukas sa pagtanggap ng suporta at payo mula sa iba ay magpapalakas rin ng iyong personal na paglalakbay sa buwan na ito. Ang Aquarius ay makakaranas ng isang buwan na puno ng bagong ideya at inspirasyon. Ang iyong natural na pagiging innovative at pagkakaroon ng malawak na isip ay magdadala sa iyo sa pagtuklas ng mga bagong konsepto at paggawa ng mga pagbabago na magkakaroon ng positibong epekto sa iyong buhay at sa komunidad. Ito ay isang magandang panahon para sa paggawa ng mga hakbang patungo sa pagtupad ng iyong mga pangarap at ambisyon. Sa larangan ng relasyon, ang pagiging bukas sa pagbabahagi ng iyong mga ideya at pananaw ay makakatulong sa pagbuo ng mga makabuluhang koneksyon. Ang iyong kakayahang magbigay ng inspirasyon at mag-udyok sa pagbabago ng ibang tao ay magiging mahalaga rin sa buwan na ito. Ang pagpapahalaga sa pagkakaiba ng tao at kanilang mga pananaw ay magpapayaman rin ng iyong relasyon at magbibigay daan sa isang mas malawak na pag-unawa sa mundo.
Para naman sa mga Pisces, ang Marso ay magiging isang panahon ng malalim na emosyonal na koneksyon at pagpapahayag sa iyong tunay na sarili. Ang iyong natural na empathy at intuition ay magbibigay sa iyo ng lakas na kumonekta sa isang mas malalim na antas ng mga tao sa iyong paligid. Ito ay isang magandang buwan para sa paggalugad ng iyong malikhaing talents at pagpapahayag ng iyong sarili sa sining o musika. Sa aspeto ng iyong mga relasyon, ang iyong kakayahang makinig at umunawa ay magdudulot ng kalapitan at pagkakaisa ng iyong mga personal na koneksyon. Maaari kang makaranas ng ilang emosyonal na ups and downs, ngunit ang iyong kakayahang harapin ang iyong mga damdamin ng may tapang ay magdadala sa iyo sa mas malinaw na estado ng isip. Ang pagiging totoo sa iyong mga nararamdaman at ang pagbabahagi ng mga ito ng bukas ay magpapalakas sa iyong mga relasyon at magbibigay sa iyo ng inner peace.
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.